Samantala, sinalakay ng mga hinihinalang miyembro ng New People's Army ang isang barangay sa Kapalong, Davao del Norte. May mga sibilyan sa lugar nang umatake ang mga hinihinalang rebelde. Makibalita tayo kay L J Lindaan ng G M A Davao.
Makikita sa videong ito, nakuha ng isang empleyado ng Kapalong Municipal Hall sa Davao del Norte ang pagsasagawa nila ng survey sa mga residente sa Barangay Gupitan. Ilang sandali pa, maririnig ang magkakasunod na putok ng baril patungo sa may hawak ng kamera ang mga bala. Yun pala, umatake na ang mga hinihinalang miyembro ng New People's Army.
Naay daghan civilian mo gihapon to nga giatake sa mga New People's Army.
Wala nang nagawa ang mga residente kundi dumapa at magtago sa mga bahay sa takot na matamaan ng bala. Bata man o matanda, kanya-kanyang tago. Dumepensa naman ang mga otoridad hanggang sa maitaboy ang mga hinihinalang rebelde. Mabuti na lang at walang naitalang nasugatan sa pangyayari. Ayon sa militar, malinaw na paglabag sa karapatang pantao ang ginawa ng mga salarin.
Nga bisag naibaw-an na nila nga na civilian. Yan, yan ang klaro nga paglabag, no, sa uh, karil sa international humanitarian law.
Hindi pa naglabas ng opisyal na pahayag ang N P A kaugnay nito. Hinigpitan na ngayon ang seguridad sa lugar. L J Lindaan, Nagbabalita, Pilipinas.